Hi, hi mga idol. So nagpaligo po tayo ng kalabaw natin ngayon. Ito po yung area na pinaliguan ko yung kalabaw, mga idol. Ayun oh. Nagtatago yung kalabaw natin. Kung saan makita natin kalabaw doon oh, silalim. So ang lawak nito, mga idol, ang ating paliguan ng ating kalabaw. So pinaliguan ko na siya po dahil mainit na po at hindi na siya kumain. Alam niyo yung kalabaw, kapag hindi na kumain ito ay nagkahulugan na mainit na yung katawan nila. Kaya ang dahilan nga hindi sila kumain. Humihinto na sila. Kailangan nila maligo. Yun ang kalabaw ko, mga idol oh. Pinakalilim. Tumatago, mga idol, yun oh. Sa ilalim, ilalim na talaga. Oh, ang ganda ng batis natin. Ang ating paliguan, ang ating kalabaw. So, pupunta po tayo sa ating farm sa taas, mga idol. Ayan. Ito pong area natin. Mayroon na pong mga tanim, mga idol. Ito po yung bago nating tinanim na sili. At saka ito po yung labuyo natin na survivor sa Bagyong Kristine, kasi ito ay dapang-dapa na talaga, mga idol. Nakita natin nung Bagyong Kristine. Ayan. So ngayon tingnan natin kung gaano ka balik ulit ang sigla ng ating siling labuyo. Ay dahil ito ay tinalian namin agad pagkatapos ng bagyo, kasi ito ay dapang-dapa na talaga, mga idol, or nakadapa na talaga sa lupa, mga idol. So ngayon, bali coming 2 weeks na ang nakaraan ng ating Bagyong Kristine ay naka-recover agad, mga idol. So makita natin, gumaganda na po yung mga dahon niya at saka nagsimula na po itong bumunga, mga idol. So salamat sa ating Panginoon nga naka-recover pa po ito, kasi ito po yung main plant namin nga inaasahan dahil Dahil ang ibang naming tanim ay pumalpak rin, mga idol, dahil sa epekto ng ating Bagyong Kristine. Kasi ang lakas ng tama ng Bagyong Kristine dito, mga idol. So sana po lagi po kayo nakapanood sa aking mga bagong mga video or sa aking mga channel, YouTube channel or Facebook channel, mga idol. So shout out dyan sa mga farmer nga tulad sa amin na pinsala rin ang mga pananim nila dahil sa sunod-sunod na bagyo. Uuna Bagyong Kristine at saka sumunod yung Bagyong Leon, mga idol. So ang Kristine tumama talaga dito sa amin sa Masbate. Ang lakas ng tama ng Kristine dito at saka itong dahilan nga ang iba naming siling sigang ay talagang nasalanta, mga idol. So ganyan lang po ang buhay ng ating magsasaka dahil ito ay talagang magtitiis tayo or ganyan talaga ang mga pagsubok natin, mga idol. So laban lang, magsasaka, dahil tayo ay may pag-asa habang buhay, mga idol. So ngayon na, ang ganda ng ating mga siling labuyo ngayon. So makita natin na nagbibigay na po dito ng mga putot at maraming mga bulaklak dahil sa recovery ng ating bagyo. So mga idol, good morning and God bless you and bye bye.